Kain tayo, tanghalian.
Inubos ko na itong silo.
Ulam. Itlog, tsaka ano, meatloaf. Binigay sa akin. Salamat sa nagbigay. Alam mo na kung sino ka. <laughs> May ulam ako, kaya ano.
Kaya Ma?
Kain tayo. Kain ta, mananghalian ta. Itlog guys. Oh. Tapos may toyo. Ay, di makita. Nami toyo, sausawan. Ay, hindi pala sausawan, sabaw.
Ang ito sobra.
Wala nga anghang. Kain tayo guys. Ano ulam nyo? Hindi nga. Hindi maanghang na ako. Masarap siya may konting anghang. Ulam. Asan si Max?
Ano?
Doon ako, ano?
Tapon.
May toyo. Hindi makita.
Wala ko nga.
Parang maalat na ano. Itlog.
Sarap nga eh. Ang lasa siya, di siya matapang.
Maalat nga eh.
Wala. Wala. Wala.
Meow, meow. Hindi siya maka-akyat. Nandun sila. <laughs> Ing, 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 ing. <laughs> Hindi na makaakyat na namita. Oh, ay, oh, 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 oh. Huli ka. Diyan na lang sila. Hindi na sila makaano rito. Shh! Baba na, baba. <laughs> Nagalit ka pa. Nagdutang pusa.
Anghang ng ano naman. Ano ito? Anghang ito ma. Yung ano, meatloaf.
Itungtong pa niya ang ano, rice cooker sa lamesa. Wala. Meatloaf.
Ano ulam kita?
Aha.
Yung sama mo.
Itlog, saka meatloaf. Basta may toyo sa guys. Ano. Toyo. Sausawan. Sabaw na rin. <laughs> Sinasabaw yung toyo sa kanin. Masarap kaya. Baba! May pusang nakadungaw. Awawa ah. Wawa ah. Baba mo nga baba.
Stop mo na.
Tapos na. So yun guys. Tapos na akong kumain. Tingnan mo yung pusa oh. <laughs> May pusa oh, may pusa. Ah. Ayun, tapos na ako. Ayun na, salamat. Ay!
Ako nga si Eddie Baron. Ano may paglilingkod ko? Pwede ko ba magtanong? Pwede, pero hanggang tatlo lang. Bakit?